Sinimula ng Mansalay ang Game 3 ng isang 8-0 run na naging dahilan upang ang team ng Naujan ay mapatawag ng biglaang timeout. Habang umiinom nga si Maki ng tubig sa bench nila, ay bigla siyang napahaplos sa kanyang suot na hairband na may borda ng pangalan ni Christine. Suotin mo ito para maalala mo na may asawa kang supportive sa iyo. Galingan mo, hihintayin ko ang pag-uwi mo na masaya at champion. Napangiti na nga lang si Maki nang maalala iyon. Si Coach Mabs nga ay napatingin na lang dito at napaseryoso. Nakikinig ka ba, Maki? Tanong ni Coach Mabs dito at pasimple namang tumayo si Romero at pinagmasdan ng kanyang mga kasamahan. Nakikinig ako, Coach. Sambit ni Romero at makalipas ang ilang segundo ay muling sumilbato ang referee. Hudyat ito na tapos na ang timeout ng Naujan. Pagkatapos noon ay doon na nga nagtayuan ng mga players nila at kalmadong bumalik sa loob ng court. Nagpatuloy ang unang quarter at ngayon nga ay makikita ang biglaang switching ni Maki at Nerio dahil sa screen na binigay ng sentro ng Naujan. Si Magbuo na nga ang may bantay kay Romero at dito na nga siya bumigla ng atake. Kailangan kong mag-ingat, sabi nga ni Magbuo sa isip dahil tiyak siyang plano ni Romero na mabigyan siya ng foul. Sinabayan niya ito at si Maki naman ay bumigla ng hinto at bigla siyang binangga na sinundan ito ng pagtalon palayo mula sa kanya. Ang ganda ng spacing na nagawa ni Romero sa mini bump na iyon at dito nga ay nakita niyang hinarangan ng mga kamay ni Magbuo ang basket mula sa kanyang mga mata. Pero hindi ito sapat para hindi niya maputol ang run ng kalaban. Tinaasan niya ng bitaw ang bola at si Marlon nga ay hindi man lang naabutan iyon. Paglapag nilang dalawa ay napatingin na lang sila sa bola at eksaktong napunta ito sa butas ng basket na ikinacheer na rin sa wakas ng mga supporters ng Naujan. Sa pagpasa naman ni Magbuo ng bola kay Mendez ay napaseryoso si Ricky nang harangan agad siya ni Romero. Kasama rin ito ang full court defense ng Naujan sa kanila. Binibigyan agad sila ng mga ito ng pressure na maitawid ang bola at nang makita ito ni Coach Cervantes ay agad siyang napatango. Naging mahigpit ang depensa ng Naujan at kamuntikan pang matawagan ng 8-second violation si Ricky dahil hindi agad siya nakatawid. Kaso, hindi naman iyon nangyari at ngayon nga ay makikita ang pagbibigay ni Magbuo ng screen sa kanya. Mabilis itong ginamit ni Ricky at sa pagharang sa kanya ni Nerio ay bigla namang yumuko ang binata at umabante para lampasan ito. Isang duck-in move iyon at doon na nga napakuyom ang mga supporters ni Mendez. Si Nerio naman ay humabol dito habang ang depensa ng Naujan ay bumigla ng kilos papunta sa basket.
Napansin ni Ricky iyon kung kaya naman sa bigla niyang paghinto ay doon na nga niya bigla ring ipinasa ang bola sa nalibreng si Valdez sa kaliwa niya. Paparating na nga ang bola kay Valdez. Kaso biglang lumitaw si Romero at na-intercept ito. Napaseryoso si Mendez at si Magbuo naman ay nagulat dahil wala na pala sa tabi niya si Romero na ngayon ay mabilis na tumatakbo papunta sa side nila. Turnover nga iyon para sa Mansalay at si Maki ay bigla na lang nagdilim ang paningin nang maabutan pa rin siya ni Mendez. Aminado akong parang mas mabilis ka sa akin. Pero wala na akong balak magpatalo sa iyo ngayon, Ricky. Isang biglaang paghinto ang ginawa niya para mapalampas si Ricky sa kanya. Kasabay nito ay ang mabilis niyang pagdribble sa bola sa ilalim ng kanyang mga binti. Sa pagbalik ni Ricky ay dito na nga umabante si Maki at nilampasan ito. Pasimpleng paghawi rin ang ginawa ni Maki at dumiretso siya sa basket ng may ngiti sa labi. Lumitaw nga rin doon si Valdez na nagawa ring makahabol, kaso walang intensyon si Maki na mapigilan sa play na gagawin niya. Sa paghampas nga ni Gerald sa bola ay biglang naging hangin ang kanyang natamaan. Kasunod din nito ay ang pagbali ni Romero sa pagkakahawak sa bola at ang kaliwang kamay niya ang bumitaw ng isang reverse layup para ilayo sa defender niyang nasa kanyang kanan na bigla pang bumangga sa kanyang katawan. Napangiti lalo si Maki dahil doon at si Gerald naman ay napaseryoso dahil mukhang ang pagbibigay ng foul sa kanya ang intensyon ng kalaban niyang ito. Binitawan ni Maki ang bola ng may malakas na pag-ikot. Kamuntikan pa nga itong mabutaan ni Mendez ng isang block from behind ang ginawa nito, subalit nahuli ito ng ilang segundo at ang bola nga ay tumama na sa board at kumaya papunta sa basket. Isang highlight play iyon para kay Romero at ang mga manonood ay napalunok na lang nang makita iyon. Ang referee nga ay sumilbato rin at pagkalapag ng tatlo ay doon na nga hinalit ng bola ang basket. Basket counted. One foul for Valdez number 23. Bulalas ng referee na ikinasirit ng cheer ng natahimik na Naujan crowd. Si Maki nga ay bumuntong hininga na lang na dumaan sa pagitan ni Valdez at Mendez. Tila ba may malakas na kapangyarihang kumawala kay Romero ng sandaling iyon na biglang nagpatras sa dalawang sumubok na siya ay pigilan. Hinalit nga muli ng bola ang basket nang walang kasabit-sabit na pumasok ang bonus shot ni Romero. Kumawala nga ang MVP chant sa kanya at dito na nga naging 5-8 ang score ng game. Si Ricky naman ay napabuntong hininga at sa paghingi niya ng bola mula sa inbounder ay dito na nga niya binigla ang kanyang kuya Maki ng pag-abante.
Nilampasan niya si Romero at mabilis niyang naitawid ni Mendez sa gitna ang bola. Mabilis ding bumaba ang kanyang dribbling at sa pagtatama ng mata nila ng kanyang kuya ay dito na nga gumalaw si Mendez ng pakaliwa at pakanan. Pinasabay niya si Romero hanggang sa isang mabilis na step back ang kanyang ginawa sa harapan nito. Isang 3-point shot iyon at napaseryoso na lang si Romero dahil lumapag siya sa landing spot ni Mendez. Ngayon ay ikaw naman, Ricky, ang manguna sa opensa dahil sa tumawag ng timeout ng kalaban ay tiyak na mag-a-adjust sila. Sabi nga ni Coach Isaiah sa kanyang mga players dahil sa pagtawag ng Naujan ng timeout. Naisahan ako ng isang ito, sabi nga ni Romero sa sarili dahil akala niya ay ipapasa ni Mendez ang bola sa kanyang kakampi. Sumilbato nga ang referee at ang mga manonood ay napatingin na lang sa umarkong bola. Si Ricky naman ay makikitang nakaupo sa tapat ni Romero. Nakataas nga ang kanyang kanang palad na dahan-dahang kumuyom at kasunod nito ay ang paglaki ng ngiti ng kanyang mga fans dahil pumasok ang bola sa basket. Basket counted. Bulalas ng referee at doon na nga rin kumawala ang MVP chant para kay Mendez. Yes! Bulalas naman ni Ricky na napangiti pa nang mapatingin sa kanyang kuya Maki na napailing na lamang. Tinulungan nga siya nitong makatayo at pagkatapos noon ay wala nang ginawa pang pansin si Romero na nagpunta na lang sa kanyang pwesto sa gitna. Si Ricky nga ay napahinga ng malalim nang pinapatalbog niya ang bola sa bonus area. Napatingin nga siya kina Balbuena at Magbuo bago pakawalan nito at kasunod nito ay ang pagseryoso ng mga manonood dahil nagmintis ang free throw niya. Si Maki ay nagulat din sa nangyaring iyon hanggang sa makita niya ang pagtalikod ni Mendez na parang wala lang sa kanya iyon. Humarap na nga ito sa side ng Naujan at kasunod noon ay ang paglitaw ng mga kamay sa ere nang kukuha ng rebound. Ang malaking palad ni Magbuo ang sumalo sa bola at kasunod nito ay ang pagyanig ng board nang dakdakan niya ito ng buong lakas. Bumagsak nga ang sumabay sa kanyang sina Ledesma at Nerio. Hindi raw sapat iyon upang mapigilan si Magbuo sa ganitong pagkakataon. Determinado siyang magkampiyon sa larong ito. 5-13 ang naging score matapos iyon. Si Maki nga ay napakuyom na lang dahil sa lumampas sa kanyang si Mendez. Alam daw nito na sila ang makakakuha ng offensive rebound kung kaya tumalikod na ito at hindi na pinagmasdan kung sino ang makakakuha ng posesyon na iyon.
Tiwala sa kasama. Ito ang ipinakita ni Mendez. Sa tagal na raw niyang nakasama ang mga players ng Mansalay ay alam na raw niya ang playing style ng mga ito at kung saan sila magaling. Isa pa, wala na raw siyang alinlangan kung magmintis ang mga ito dahil sa likod ng bawat pagkakamali sa plays ay palaging may sunod na possession. Matatapos lang daw ito kapag ang huling buzzer ng game ay tumunog na. Wala sa bokabularyo ko ang matalo pa sa game na ito. Kami ang magkakampyon sa season na ito, Kuya Maki. Depensa na! Bulalas ni Mendez ng malakas at ang mga kasamahan niya ay napasigaw na nagpuntahan sa kanyang likuran para maghanda sa pagdating ng kalaban. 5-30 ng score at si Romero ay napangiti na lang sa lakas ng dating ng mga players ng Mansalay. Kaso, hindi din daw siya dapat na magpatinag sa mga ito. Bigla nga niyang nilampasan ang bantay niyang si Mendez at dito na nga ginawa ni Kasapaw ang isang bounce pass papunta sa kanya. Si Ricky naman ay seryosong hinarangan ng kanyang Kuya Maki. Kaso, bumigla ng talikod ito at biglang sinandalan siya. Pinwersa ni Maki na mapaatras si Mendez at sa pagdating niya sa may perimeter ay dito na nga humakbang ang isang paa niya at tumalon paharap sa basket. Isang fade away jump shot ang kanyang ginawa na nagpawaw sa kanyang mga fans. Hinalit ng bola ang basket kaso may sagot agad dito ang Mansalay nang biglang ibato ni Magbuo ang bola sa kanilang side. Sinambot ito ni Salome at ngayon nga ay makikitang hinahabol ito ni Kasapaw. Hahayaan lang natin si Romero na gawin ang gusto niya, pero tatalunin natin siya sa pamamagitan ng balance scoring. Isa pa sa mga sinabi sa kanila ni Coach Cervantes na ganadong-ganadong mag-coach ngayong Game 3 dahil sa isang bagay. Isang libreng layup ang nagawa ni Salome at ang mga taga-Balugo NHS ay nagwala nang masaksihan iyon. Ang barkada nga ni Andrew na sina Stephen ay itinaas pa ang banner nilang pinagawa na may pangalang buo ng kanilang bossing. "Tropa namin iyan!" Sigaw ng mga ito at doon na nga kumawala ang pangalan ni Andrew Salome. "Ang iingay ninyo." Masaya namang wika ni Andrew na nilampasan ang humabol sa kanyang si Kasapaw. Samantala, nagmintis naman ang isang biglaang step back ni Romero sa pagbalik ng possession sa kanya dahil bumigla ng sabay sa kanya si Valdez nang plano niyang puntusan muli ng harapan si Ricky. Ang rebound naman ay mabilis na nakuha ni Magbuo at hindi ito ikinatuwa ni Coach Mabs. Agad ngang nagtakbuhan sa side ng Mansalay ang mga nakaberde. Kaso, bigla namang hindi ipinasa ni Magbuo ang bola at siya ang nagtawid nito na ikinagulat ng mga kalaban. Napakuyom si Coach Mabs sa nangyaring iyon at napasulyap sa bench ng kalaban.
Pinaglalaroan ba kami ng kalaban? Hindi pa rin ipinapasa ni Magbuo ang bola kung kaya napalapit dito si Nerio. At dito naman bumigla ng poste si Balbuena sa katapat niyang si Ledesma. Dito na nga ibinato ni Marlon ang bola rito at doon na nga napaseryoso si Maki. Nawala bigla si Mendez at napahanap siya. Si Garejo naman ay mabilis na hinabol si Valdez na biglang tumakas at ginamit ang screen ni Salome. Inaasahan ng mga players ng Naujan na ipapasa ni Balbuena ang bola. Kaso nagkamali sila dahil isang play ang ginawa ng Mansalay. Pinostehan ni Balbuena si Ledesma at pinakagat ito sa isang fake spin move sa ilalim ng basket. Nang tumalon si Ledesma, ay doon palang tumira si Balbuena na naging dahilan upang ang referee ay mapasilbato na naman at ang bola nga ay pumasok pa sa basket na ikinasigaw ng power forward ng Mansalay. Nag-flex pa nga si Balbuena ng biceps at nagamit niya ang medyo chubby niyang katawan para mahirapan si Ledesma na siya ay bantayan ng mabuti sa ilalim ng basket. Napakuyom na nga lang si Ledesma sa nangyari at ngayon nga ay nagwawala ang Mansalay crowd dahil doon. Mansalay! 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 Nagmintis ang free throw ni Balbuena kaso si Coach Mabs ay napakuyom nang makuha na naman ni Magbuo ang offensive rebound. Napatakbo ang mga players ng Naujan dito kaso tumapon din agad ang bola palabas at sinambot ito ni Mendez na nagdidilim ang paningin. Si Romero ay hinabol siya kaso bigla namang pumwesto si Salome sa likuran niya at dito na nga agad na gumalaw ang mga kamay ni Mendez para gawin ang extra pass papunta rito. Napakuyom si Maki at mabilis na napabalik kay Salome. Ito ay sa pag-aakalang ipapasa nga ni Mendez ang bola. Pero isang fake lang iyon at ito ang naging dahilan upang talagang malibre si Mendez para makapagpakawala ng isang tres. Nasaksihan ng marami ang maganda niyang shooting form na kinaseryoso ng mga dumayong players mula sa ibang probinsya. Umarko ang bola sa ere at mabilis na tumalikod si Ricky na parang alam na talaga niyang papasok iyon. Nakataas din ang kanyang kanang kamay habang nakakuyom at ang mga supporters nila ay napatayo sa tuwa dahil sa tunog ng basket na hinalit ng bola. Pumasok ang tres na iyon at doon na nga lalong nagwala ang Mansalay fans sa total domination na ginagawa ng team nila ngayong Game 3. Dinomina ng Black Knights ang last game ng OMPL season at tinapos nila ang first half na may 20 kalamangan, 66-46, at makikita nga ang labis na frustrations sa mga players ng Naujan dahil sa nangyayaring ito.
Si Maki nga ay napahigpit na lang ang hawak sa kanyang tubigan dahil sa nangyari. Habang si Coach Mabs naman ay problemado kung paano pipigilan ang unexpected plays na ginagawa ng kalaban. Lahat ay tumatrabaho at lahat ay pumupuntos. Mapadepensa nga ay ganoon din ang bawat isa. Hindi kami matatalo rito. Lalo pat after ng OMPL ay maghahanda naman ang team ko para sa Regional League. Ang dream team na naisip ko ay sa wakas ay mabubuo na. Masayang wika pa nga ni Coach Cervantes sa kanyang sarili. Ganadong ganado siya dahil ang number 1 player na priority niyang pag-coachan ay tinanggap na ang offer niyang maglaro ito para sa Calapan City Team. Ang team na nabuo dahil sa pag-reject ni Gob sa player na si Ricky Mendez sa hindi niya malamang dahilan.